Ayan na nga, sinundo na naman po ako ng puting van. Bumili nga po pala kami ng embudo at saka ng pampalo ng langaw. <laughs> Kasi nga birthday ng aming kaibigan na si Jerica, kaya iso-surprise namin siya. O di ba talaga nag-effort pa talaga kami dyan. Ayan nga pa yung regalo ng aking bessie. Merong ampalaya, talong, at sari-saring mga gulay. Talaga namang pinagpala yung bessie ko ng mga gulay. Ayan, ang tagal nga namin naghihintay dyan. At yung may birthday ay pagkatagal-tagal. Ay pasalamat may birthday niya, ay kami tatlong oras na nagtitingin ng menu eh. Kaya nga kami nagdadaldalan na lang na nagdadaldalan. Tinitiis na lang namin ang gutom kasi nga ay napakatagal lang ang nagbe-birthday na yan. Itong dalawang naman to ay dalang ang bagong gupit. Talagang pinaghanda ng birthday ng aming kaibigan. Itong dalawa nga pong na to ay talagang mayayaman din sa Roxas. Naku, mga donya talaga yung mga yan. And finally, nandito na siya after 20 years. Happy, happy birthday sa aming kaibigan. Eh kami nga po pala ay high school pang magkakakilala ng mga yan. Kaya talaga naman ang tagal ng aming pinagsamahan. Kaya napakasaya na namin na kami nagkakasama-sama and for the first time nagkita-kita kami nang wala kami sa dagat. Kasi tuwing magkikita nga kami, lagi kaming nasa dagat.